Ang ganda pala yan, ganyan ilalagay, oh. Bagong kontrata na naman.
PVC. Mga PVC.
Dati vinyl. Ngayon, PVC wall.
PVC. <laughs> Ano? Oo.
Mm.
Makapalit, no?
Oh, kailangan pantayin siya agad talaga.
Ah, sabagay, oh. Kisame, nakaganon, pababa.
Kisame, usbong din.
Tapos dyan, yung may hindi.
Yan.
Magagalit sa ating sigaw. Ang dami pala nagawa, no? Hindi yung sima. Yung sima kasi yun, yung sima.
Suko daw si Ate Daday eh.
Sinusustento din ba?
Oo. Sustento. Pero si Ate Daday nasa ibang bansa na. Malakas sahod doon.
Panilagay, oh.
Ay, ang galing naman.
Patay mo ilaw. Na makita.
Ay, ang galing. Saan ka pa nakahanap niya na ano?
Hindi ko alam. Ah, baka kulang sa patong.
Ano nga ang tawag niyan doon?
Laser.
Kung sa hindi laser, ano nga yan? Eskwala?
Level.
Level, ayun. Ang galing ng level nila,
Buksan mo na ilaw din kasi hindi na makita namin. Ah,
Oh, sa gusto diyang magpa lagay ng wall.
PVC wall.
Oh, ito na, PVC. Ang ganda niya. Pwede pang kisame. Yan. Tapos na kami sa pagbinil. Dito naman kami sa wall ngayon. Okay, thank you.